Sa ibang dako ng ating balita naman, nakalusot sa Chinese Coast Guard at matagumpay nakarating sa tinaguriang Lawak Island ay isa sa cargo ship na kasama sa tinaguriang civilian Christmas convoy na magbibigay ng regalo sa mga sundalo sa bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Una rito, bumalik sa El Nido doon sa Palawan ang civilian Christmas convoy na inorganisa ng Atin Ito Coalition matapos na palibutan at binuntatan pa ng mga Chinese vessel kahapon ng hapon. Pero sa interview ng RMN Manila, kinumpirma kanina ni Atin Ito Coalition spokesperson Edicio de la Torre, nakalusot ang MV Chowi at ngayon daw ay nasa Lawak Island na upang maghatid ng supply sa mga mangisda at mga sundalo doon. Ayon pa kay De La Torre, magaling ang kapitan ng MV Chowi kaya hindi ito napansin ng mga Chinese Coast Guard na abala rin sa pagtataboy sa ibang kasama sa Christmas convoy.
Well, yung iba naman, iniwan na nga namin dito dahil marami talaga.
Oo.
Pero yung dala-dala ng mothership, i-unload dito.
Oo.
Pero ang sabi ko nga, mabuting balita, maliit man, pero magandang balita. May isang portion ng mga donations na talagang para sa Lawak na yung isang cargo ship na ating inalkila, MV Chawi. Kasi yung kapitan nun, veterano na palang nagsusupply nun. <laughs> Kaya marunong siguro silang pasikot-sikot. Talagang na ano, hindi siya nahalata, nakalusot.
Bagamat bumalik ng Palawan ang Christmas convoy, sinabi pa nila Torre na ibibigay na lamang nila ang supply sa Philippine Coast Guard para sila na ang maghatid sa mga handog nilang mga regalo. Bukod naman sa pagbuntot, nagsagawa pa ang mga Chinese vessel ng delikadong pagmaniobra na nagdulot ng banta sa kaligtasan din ng mga sibilyan. Muntikan na ring banggain ng Chinese Coast Guard vessel ang barko ng Pilipinas at dumikit pa ito sa sinasakyan ng Atin Ito itong koalisyon maging ang escort nila na BRP Melchora Aquino. Bago yan, sinabi ng convoy na binago nila ang ruta matapos bombahin ng tubig ng China ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng regular na rotation at resupply mission sa BRP Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal, dyan pa rin sa West Philippine Sea.